Mga kabayan, yung bago nga pala nating spot, napakababaw dito sa Sinisian, Lemery, Batangas. Nasa tatlong di pa lang yan mga kabayan. At dito sa spot na to mga kabayan ay napakaraming samaral. Kaya eto na, maghanap na tayo ng samaral mga kabayan. Mag-fish call muna tayo para lumapit yung ating target. At ayan na nga mga kabayan, parang nakakita na ako ng samaral. Tirahin na yan. Sapul yan mga kabayan. Long shot nga palang ginawa natin dyan, pero natamaan pa rin natin. Ayan mga kabayan, at ibinuhol pa yung ating tali. Yun nga pala mga kabayan, habang tinatanggal ko, pumalag. Medyo natusok pa ako at ang sakit-sakit pala niyan makatusok. Ang sakit pala makatusok ng samaral na yan mga kabayan. Medyo pinahirapan pa tayo dahil isinabit yung ating tali.